So, what's up guys? Welcome na naman sa we're back again to Minecraft. Itutuloy na namin mga pinaggagawa namin dito guys. Let's started!
Ha?
Oo. So, ito na guys, start na natin ang paghahanap, maghahunting.
Sige, sabi mo, may bago lang dito sa bahay namin.
Eh, pwede ito lagyan ng glass.
Natapos na yung farm namin. Sabi mo ito.
Eh, natapos na pala yung farm namin, oh.
Ito. Dito pala guys is cow.
Yan, ako. San, san?
Dito yung cow.
Ah, dito cow. Dito nga pala yan, cow.
Wag kayo, wag na kayo magtaka guys kasi hin, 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 tinulak lang namin yung mga yan.
<laughs>
Nope, alis na ako.
Saan ang gagawin mo?
Yun lang. Bye-bye vlog.
Double vlog.
Bye-bye vlog.
Hmm. Uy, lo.
Ay, amin na yan!
Alin?
Amin na yung glass. Ako yung nagsaing yan eh.
Ilalagay ko eh.
Nakita mo sa furnace, saan mo ilalagay?
Diyan oh, ayan na. Nilagyan ko na. Ayan oh.
Ayan, ayan, ayan. Oo ah.
Oo, ako bahala.
So, wait lang, magbababay muna ako sa vlog. Bye-bye vlog! Lakbay muna ako.
Bababay mo na. Ulo, apple talaga oh.
Ay, wala akong baon. Ah, ano lang to, baon na to, Noah ha.
Ano na? Ano to dito?
Ah, so ito nandito sa may ano, sa may ano, sa may rep. Kinuha ko na lang, ha?
Bakit sakto yung ginawa mo, Tin?
Ha?
<laughs> Sakto ah.
Siyempre, ako pa.
Luto lang ako ng pagkain ko.
Meron na rito!
Hindi, kuha ba?
Ay, oh, tama naman, kuha ka lang. Diyan ka lang, ah. Sige na, babay na vlog. Tapos muna ako.
Vlog video. So, ito nga guys. Magluluto muna tayo. We're back in Minecraft. Minecraft pala. Ang dami na pala natin nakuha ang woods. Ah, o'clock pala. We're gonna hunting. Magbabantay muna ako. Maglalakbay muna. Ano to?
Is. Shit, shit, shit!
Oh my God.
Ano po?
Oh my God, oh my God, oh my God.
Ah!
Ah, so...
Ah!
Ah! Ah!
Bakit?
Oh my God! Meron tayong bagong alaga, pre, oh.
Akin yan!
Lu.
May bahay akong ginawa dyan. Tangik, kinuha ko talaga yun dyan.
Ako kumuha na eh.
Akin yan.
Ako na sa'yo na.
Wala ka naman, di ka naman napagawa ng bahay ng kabayo eh.
Meron ka ba?
Diyan mo lang ah. Oo, sa tingnan mo yung gilid.
Saan, saan?
Sige, diyan mo, labas ka dyan. Tapos tingnan mo yung gilid.
Ah, ayun! Mm-mm. Lalak.
No, huwag ka na maglakbay.
Ah, mag-ano na lang pala ako. Gagawa ko ng tawag doon.
Ay, gawa ka ng minahan. Para pag uwi ko, magmimina tayo, di ba?
Nang?
Minahan, maghukay-hukay ka dyan sa baba.
Oo nga, no.
Gawa ka ng pahagdan.
Lawat lang, gagawa ko nun.
May far...
Nobody knows.
May farming ba tayo dito?
Yes.
Saan dito banda?
Yung, ano yung farming?
Oo, saan banda dito?
Yan, pag-focus mo niyan, ayun na.
Ito, gitna. Ito na farm.
Oo. Huwag mo nang gagalawin yan. Private yan.
Gagi, lalagyan ko nga eh.
Nang.
Ng seed.
Wala kang water.
Oo nga no.
Daming shippy-shippy dito pag-aasawahin ng katukan.
Portal. Makakuha ka ng iron. Nagawa ko hagdanan dito.
Wala ako ng coal.
Hindi, kailangan natin yan. Natatakot talaga. Yun.
Gawa tayo ng ating flashlight. Kuha muna ako ng aking flashlight.
Kailangan ko na itong mga ito para goods. Ano to? Ano to? Oh my God. Pwede tayo gumawa ng lighter dito. Uh, ayun! Uh. So, skip ko na nga to guys para ma ano agad, mabilis. Kasi baka maghintay pa kayo eh. Mga guys, may problema. <laughs>
Hinabol ako ng bee.
Namatay ang kaibigan ko. Hindi marunong. Inano yung B? Ba yan?
Ano yun? Hindi pwede, hindi pwede. Hindi, hindi.
Mga cow! Punta na kayo sa bahay nyo. New house, new home. Huh.
Uy, sixty-four wood natin. Oo.
Pre.
sixty-four wood.
Bigla! Ano ko ba?
Binuksan mo yung ano ng coal mo.
<laughs> Papatayin ko na lang to.
Patay mo. Pang ano ka? Nandiyan ka pang hayop ka? Huwag yung pumatay sa akin, ha?
<laughs>
Ano?
Baka dito ako tatakbo.
Oh, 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 oh. Wala. Kulang pa yung salamin natin. Weki, weki. Dami natin pagkain. Ikaw! Wait lang, wait lang.
Tungin na kung may pagkain ako, wala.
Sabi mo, magtrabaho ko dito, di ba? Ikaw kasi, ikaw kasi puro lakbay lang alam mo eh.
Oo. Parang nga may, pag may village, diba? So, dito ko pinatay yun. Sabi ko, no, no, village. Teleport mo ako sa'yo. Nanonood pa, teleport mo sa akin.
Pre, pumunta ka na kasi.
Kakain na ako ng ilaw.
<laughs> Uy, ka. Lo, ayaw pumunta na ito, makulit to.
Saan yung gamit ko?
What? Ang daming tubig, oh. Water. Chicken, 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 chicken. Chicken, chicken. Dito ka na. Pasok ka na sa bahay mo. Oh, dalawa! Dalawa!
Gago, hindi ko na mahanap.
Dalawa, buti. Buti, pre, may dalawang chicken na tayo. What's up, guys?
Gago, hindi ko mahanap!
New home! Soto! Ay na, ay na, ay na. Pasok na kayo dito, mga chicken ko. Pasok na. Yan. Napakasarap. Ay, no, no, no. Ito ko, pre. Ito ko, pre.
Gago, hindi ko mahanap, Noah.
Pasok na mga chicken. Ano ba kasi? Ba't kayo nangarangan? Isa-isa lang. Isa-isa lang kayo, ha? Ngayon, isa-isa lang. Ano ba yan?
Namo, may wood ka dyan.
Kabala ka. Tatrabaho ng tao.
Fuck, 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 fuck.
Ito gawin mo ang iyong...
Come here, bitch.
Bakit kasi dala-dalawa?
Ito ka, bitch.
Salang-salang papasok ka?
Dito ka lang, bitch.
Ano yung tin?
Sumubog yung creeper sa harap ng bahay.
Baliw naman kasi.
Sa prank! Dahil malakas ako. Nabuksan mo! Meron na tayong bagong bisita.
Saan, saan, saan?
Kasi wala na akong gamit.
Sa pre, bagong bisita, saan? Pasok mo na.
Kung mahiya. Ano bang gusto na ito? Patayin ko to. Ang baho ng hininga mo, uy.
Pasok ka na, baho ng ina mo.
Lo.
Tumatagos eh, no?
Ah, alam ko na. Sige, hayaan mo siya mapagod. Ayun na, pagod na. Ayun, pagod na.
Kapit na, kapit na.
Lo!
Lo! Uy, ano ba?
Wala. Ay, alam ko na.
Nakapasok na. Pasok! Pasok! Uy, pasok! Pasok! Woo!
Saan siya? Saan na?
Nakakatakas ba yan?
Hindi pa makatakas!
Andito naman yung ship.
Dalawang ship yan.
Pasok ka na, pasok ka na.
May pusa na pusa.
Ah! Ah! Ano nangyari?
Dalawang chicken. Amin, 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 amin na. Amin, amin na. Yung ano, seed. Yung seed.
Dalawa lang chicken pare.
Ilan to? Ilan to?
Dalawa lang yan.
Okay, tabi ka dyan. Stay eat.
Shit.
Mmm!
Mmm.
Na-produce.
Mm.
Ang cute to. Tabi dyan. No, tabi! Ah, may fruit.
Tsaka nga pre. So, ito nga.
Na-produce. Gogo yung, yung woods natin.
Tsaka, <laughs> bahala ka. Ginawa mo.
Wala na akong gagamit-gamit. Hindi, okay lang yan.
Ginawa mo kasi.
Napakasino ko. Putang ina ka.
Dami gamit dyan, no? Mm. Let's go. Ay, mali, mali. Pero gusto ko na maglakbay, ah.
Sige, maglakbay ka. Ako na bahala sa'yo.
Huwag na pala.
Tanga, maglakbay ka na.
Baka mantay lang ako dito. Kailangan ko ng water. Hanap lang ako ng iron.
Oo, oh, mag-ano ka. Mag-ukay-ukay ka.
Ah.
Uy, meron ka pala na itong mga wood eh. Huwag mo na, huwag, huwag mo na ito gastusin ha.
Hmm, nilagay ko. Oo, oh, hindi mo nagagastos yun.
Yan lang yan.
Saan yung pinaghukayan ko? Ay, dito.
Yan lang yan. Huwag mo, huwag, huwag kang kukuha rito sa wood natin ha.
Tama tayo. Uh-uh. Ba't may spider? You wanna fight me, huh? You wanna fight me, huh? Fight me!
Dami pala nakuha no eh.
Oh, aray ko.
Ano ko sinasabi?
Ano sa ito? Ah! Oo, marami na ako nakuha. Pinaghirapan ko yan. Ano to?
Ay naman, oh. Wala pa akong axe.
Ito axe.
Pickaxe ba?
Ito pickaxe. Ito pickaxe.
Ano, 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 ano.
Diyan ka na, diyan ka lang. Ayun na, oh. Sa baba mo na, oh.
Siyempre.
Lakad ka.
Magawa lang ako. Mag-uukay lang ako.
Ako nang bahala magpo-produce dito, Noah. Bisa mo, Noah, kailangan na natin.
Ang dilim. Mag-light lang ako.
Ting- testing natin to. Wait lang, diyan ka muna.
Oo, sige.
Ah, ah. The pushes.
Oh my God! Wow! Kain na ako eh. Nagugutom na ako.
Ay, may bibuild ako sa taas.
Go. Ang daming coal!
Nice, nice, nice. Kaya na itong resources natin.
Pwede tayo gumawa ng light.
Wala kasi itong ka-love life eh. Papatay lang ako ng mga pinaproduce. Mga na-produce na natin.
Daming coal, oh. Ah, nakalaki nga kami, guys. Ang dami na namin nakuha.
Hanap ang village.
Village.
So, come here, come here.
Yung mga kailangan namin sa mga piggies para makuha lahat. Ang daming coal, di maubos.
Hanap ko pa ng iron. Come here, come here. Come here, come here, come here. Come here.
Kaibigan ko yung mga cows.
Tingnan mo!
Tingin, tingin. Oh my God! Tatlo!
Baby cow!
Ah.
Parang siksika naman sila rito.
Oo, ano pre.
Wait lang, wait lang. Saan natin ilalagay yung pig?
Ay, topic ko pre dito. Oh, yun oh.
Sige, pig dyan. Hanap lang ako. Buksan mo lang yan. Sige na, magmina ka na. Para meron tayong tanim. Para matapos na rin tayo.
Pengi rin ako din.
Nang.
Yan, yung wet. Wet.
Wait.
Wheat. <laughs>
Oh.
Nice one.
Okay na yan. Ito na yan. Sige.
Wiki wiki!
Come here, come here.
Oh my God.
Ito, ito yung hanap ko. Come here, come here.
Come here.
Ay, sisiksikan sila.
Di ko lang yan. Huwag mo na, ba't mo pinakain pa?
Hindi gagi.
Yan, yan, sarado mo na yan. Bilisan, ay gago. Bilisan nyo, tara na. Gagi nakakalangin sila na. Diretso ligo.
Wow! So, surviving mod!
Sabi mo, dito, punta ka dito. Pakita mo to.
Saan, saan, saan?
A few moments later.
Natin.
Napakaangas. Come here. Sabi mo, sumusunod ah.
Sumusunod na sila.
Water.
Sige, basta mo, hampasin ko itong mga stick.
Wag, wag, wag. Yehey. Come here.
Woohoo!
Pangkatay. Sarado mo na yan. Tayo, pasok, pasok.
Pasok mga pre, pasok.
Huwag kayo magtulakan.
Dalawa-dalawa, oh, dalawa-dalawa.
Huwag kayo magtulakan. Okay. Laban mo pinano!
Yan, matapay ka na. Hindi, di, di sadya yun.
Sarado mo nga! Ayan. Tingin dyan. Come here. Pasok, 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 pasok.
Pasok, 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 pasok.
Sarado mo na. Okay. And then, and then, siya.
Siya.
Um, lang dito.
Yan. Tignan lang, pre.
Now, let me find some pig over here.
Marami rin ako na nakikitang pig dito eh.
No, kailangan natin ng, what, what, ano, bucket.
Water pocket?
Pocket. Ba, bucket.
Ah, pocket lang ba? Bucket.
Sino ba ito? Isa bucket.
Wala akong mahanap na iron.
Maghanap ka lang habang ako nag... Ay, putang ina, nakawala siya. Hindi ka pwede makawala. Napaka ano na. Come here, come here, come here. Pupunta ka ng pagkain. Ito, siyang sana, baby.
Anong pro?
Oo.
eleven thirty, ako na, kakain na ako. So, ito nga guys, nagpapahirap kami. Ang dami namin palang nakuha mga... Sana may mga makakuha dito ng ano, iron.
Kailangan namin ng water bucket.
What a bucket. Bakit kasi? Di water pocket?
Bucket nga? Ikaw yung water bucket.
<laughs> Bucket.
Feeling ko kailangan natin magtayo na parang sobrang taas na ano.
Pre, laki mo ba yung space? Oh. Oh my God. Dito baby ko. <laughs> Tino din, oh.
Ay, gago na.
Ba't di lava? Tino, tino.
Ay, gago, ba't?
Hindi gagi. Huh? Ba't, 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 huh?
Ah!
What? Ba't lumalabas kayo? Eh?
Pinapasok mo na?
Mm. Yan.
So, tingin ko kailangan door yung ano natin dun sa kanila.
Oo, door yata. Tingnan mo paano kayo nakakalabas ng ganunan lang.
Na nakapasok sa yung dalawa?
Oo.
Ba't naman?
Okay, dyan lang kayo. Di na pwede lumabas ha. Di na pwede.
Titignan ko nga kung bakit na.
Ah!
The fuck? Kailangan na door.
Ano nangyari?
Gago na wa! Huwag mo pakawalan!
Hindi mo ah, what, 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 what?
Puro kami.
Oh!
Dito kayo.
Naka-glitch, nag-glitch yung ano ha.
Dito kayo dalawa. Nandito kayo. Pasok dalawa! Ah, ba't mo na ano? Sarado mo yan. Kupal kayong dalawa ha.
<laughs>
Nagpapasok ha. Noah, gawa ka na ng door.
Kasi may baby sila kaya nakakatalon talaga.
Noah, gawa ka ng door.
Wait lang, dyan lang, dyan lang, dyan lang.
Thank you. Nakakatakas oh! Gawa ka pa rin ng door. Tapos ilagay mo dun. Sige na, sige na. Habang ano pa. Lagay mo muna to. Block mo muna dito. I-block mo muna. I-block mo muna rito.
Sige, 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 sige. Saan, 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 saan?
Ba't ganyan? Ba't ganyan? Ayaw mong gawin. Sabi ko sa'yo kung gastusin yan eh. Ang ano mo naman. Doon na, ilagay mo muna yun doon.
Tara, tara. Tara, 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 pre. Lalagay ko lang, lalagay ko lang. Chill out, chill out.
Chill out, chill out.
Chill out, chill out.
Ay, nagpuproduce tayo. Ah.
Tabi na, tabi na. Fuck.
Hmm.
Door but door. <laughs>
Tabi, dito kayo. Tabi kayo dyan ha. Ito na ako sa daanan ko ha.
Tabi na. <laughs> Ah, napakaangis.
Gagi, may mukha. No, may mukha yung ginawa mo.
<laughs>
Cute.
Kitty, kitty, kitty.
Ay, nagpuproduce tayo ulit oh.
Sun, sun, sun. Walala. Wow.
Okay na yan, okay na yan.
Blue. Hindi ako makahanap. Why, bro?
Ah. No, dito, bantay mo muna to sila, Noah.
Saan?
Maghanap ako ng pig. Pige. Maubos na yung wheat natin, Noah.
Ah, there we go.
Tulog muna kaya tayo.
There go, there we go. Ba't tayo magtutulog? Di pa gabi. Mamaya, maya.
Di ba may mga coal ka dyan?
Mm.
Kaya ako. Nauna. Bisa.
Wait lang, pre. Wait lang. Call? Ito. Ito, call lang. Huwag ka na lumabas. Gabi na.
Dito na. Kami na dito. Dito, dito sa likod mo, likod mo, likod mo. Sa likod mo.
<laughs> Nahihilo ako ah.
Ayan na. Ayan na pre, ayan na pre. Baka makuha ko pa. Saan?
Ah, may lead tayo, may lead! Para may tali na tayo, bilis ito!
Lead, lead, lead. Saan, saan pre?
Dito, ito, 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 ito.
Nice one! Ah!
Mabuti ako ito.
Aray ko, aray ko, aray ko, pre. Ano ka, magaling ah.
Ano yun?
Ano, magaling, ano? Ah, hampasin ko kayo. Ano? May zombie na! May zombie na din! Ah!
Pasok, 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 pasok. Amin na isang lead. Dito, bigay mo sa akin. Ah.
Tulog na tayo, pre. What? Monsters!
Wow.
Brains. Kailangan natin to. Ah!
Tabi ka dyan!
Ah!
Huwag ka papasok, huwag ka papasok.
Papatay ka. Tingin natin to, tin. Yan, nice one. Tulog na tayo, tulog na tayo para umaga na. There we go. At I'm lagging. Napaka...
Tangina.
Air!
Paano yung ginawa ko dito?
Alo. Ala ka.
Okay, I can fix it.
May creeper. Nakakainis naman.
Ba't kasi may creeper pa dito? Tingin-tingin ka muna bago ka lumabas. Gago, kulang to.
Okay. Ito marami sa ano. one million.
Amin na.
sixty-three pala.
Amin na. Tanga itong kahoy.
Akakay ba? Ito.
Ano sa'yo?
Ba't kulang?
Amin na.
Hindi naman ako dumaan. Ito.
Ano, ano yan? Ay, putang ina. Baka, lagay mo dito, lagay mo.
Saan, saan? Naglalag ako ah. Mining na ako, mining. So, yun lang guys. Salamat na nag-enjoy kayo sa aking YouTube channel. At sana naman nag-enjoy kayo. Like and subscribe. Subscribe. Uy, ala, ala, ala. Uy, ano ba pre?